Ha mga Marco, it's me again, Dimple Jimenez, vlogger ng Pasig. Hindi pa sikat, pero pasikatin mo na rin. So, ayun nga mga Marco, after ng ilang linggong busy ang mare nyo, ayan at nagyaya nga ang aking kapatid at pinsan na magsamgyupsal sa Ipsal ng mga araw na yan. So, ayun nga, ayun, nagkwentuhan kami after two months nang hindi pagkikita at huling bonding namin yata yun. Eh, ayan, ang dami namin napagkwentuhan nung gabing iyan. At kasama namin si Choy Choy, ang bunsong anak ng aking kapatid na si Jenny. At ayun nga, kain-kain kami dyan at kwentuhan maraming, maraming mga plano, mga planong hindi naman natutuloy. So ayun nga, nakita nga namin ang best friend at naikwento nga namin sa aking kapatid na masarap ang butter chicken dyan. Kaya ayun, gusto niyang umorder that night. Kaso nga lang, nasa kabilang kalye siya at kailangan pa naming tumawid. So, ayun nga, tinatamad kaming maglakad ng aking pinsan at ang ginawa niya, ayan, nagsisigaw siya ng best friend at ang crew ng best friend ay hinanap-hanap siya. So, ayun lang mga Marcoy, babush!